Good morning ulit mga ka-AgriTipidz. Ngayong araw ay December 18, 2023 sa oras ng alas 7. Ngayon ay nandito na yung ating mga binhi. Sakto 36 hours ngayon. Itong binhi natin, ito perfect yung sibol ng kuwan natin. Long pin natin, ayan. Ngayon sakto lang yan. Dinili pa natin kasi nakasibol na noong kagabi. Eh, ang hinihintay natin, mahina yung sibol nung isa, 60% pa lang. Ito, mag 36 hours na. Kaya ito yung dinili natin, linatag natin sa net. Ganon yung diskarte. Tignan nyo na lang sa YouTube channel natin. I-attach natin doon kung ano yung ginawa ko, paano pabagalin yung binhi, paano ang pagminti na kung sobrang init na yung kanya, pag sobrang umiinit. Ito pa lang yung isang variety natin, hindi ko na pangangalanan dahil nga madumi. Nung ikunan natin, binanlawan, madumi yung pinagbanlawan, may mga putik-putik. Samantalang itong isa ay parang Amerikano versus Kayumanggi na negro. Kaya yung dahilan nga sinabi ko, i-attach din natin yung ibang videos natin na maraming bakterya yung isa. Talagang kuan, kaya ginawa natin, disinfect natin. Ngayong araw ay ito yung ginawa natin. Ginagawa natin yan. Hindi ko sana gagawin punlaan to pero baka mabibitin tayo yan. Kaaayos ko yan. Tapos inaayos namin nandun ngayon si Pinsan James, ipapakanal natin dun sa gilid. Para tignan nyo naman yung panahon, may bagyo pala. Talagang inabutan na naman tayo. Sana hindi lang lumakas yung ulan dahil sigurado na magkumpul-kumpul itong sabog tanim natin, lalo't mayroon tayong linagay na magaan na yan, rice hull. Okay, ayan. Tapos ito, inayos na natin yan. Mga kanal, dapat nakapalibot ay accurate na dumadaloy. Kaya niyang hugutin lahat para kahit na patuloy yung pag-ulan ay walang problema. Okay, tara, magsasabog tayo. Sharing is caring. Sabog lang ng sakto, hindi yung kwan. Kaya tignan nyo yung punlaan natin. Itong punlaan natin parang ang luwang kaluwang. May sukat ito na 500, 600 square meter. Ayan, ito hindi naman umabot doon kaya naging 550 lang. Yung sukat niya 20 by 30. Tapos ilis natin yung kanal kaya kung pa yan, mga 500 yung na mapagpupunlaan natin pagtanggalin natin yung kanal. 500 square meter sa 15,000 na yan yung matatamnan niya. Okay. Sana maabot natin yung target yield natin. Kinulang tayo ng binhi, mahina yung sibol nung isa. Yun yung malaking factor. Sabi ko nga, Sa binhi. Ayan, i-review nyo lang. May in-upload ako sa YouTube channel, AgriTIPSpid PH. Sa binhi, punlaan pa lang, kung matigas, may factor na yun, transplant shock. Tapos yung binhi natin kulang. Maraming lumutang na mga bad seeds, hindi naman sumibol. May pa isa-isa lang. Naktol na natin, i-upload din natin para makita nyo. Panggulo lang sa seedbed yun pag hindi nyo pinalutang. Okay, magbibigay ng sakit, mahina yung resistensya. Parang ulitin ko, parang animal yan na kulang sa nutrients, kulang sa vitamins, lampa, yatot. Kaya yun, ganun din sa tao. Yun, mahina ang resistensya, madaling magkasakit. Pag nagkasakit, hahawaan niya yung mga katabi niya. Kaya kung maaari, quality seeds lang yung talagang isasabog nyo. Yung mga nakumpleto sa nutrients, yung mga tanging lumubog lang sa tubig. Yung kailangan yung ipunla or isabog. Isabog pag nagsabog tanim kayo para perfect yung sabog ninyo. Basta huwag lang umulan. Ayan. Okay. Ito, ilalagay natin ito sa pang 9 na kamang punlaan. Ure palawaam dito din. Tatukwa di maguyod na ata dalaw sigurado ata ito no. Sabagay naka-tray. Ako lang orientar lang sa nga pa din. Ang kuha ko ta. Ang malubog. Tapos tubo na. Ito pilit kita di kalman na eh. At buno-buno kang idwe. Tata talaga yung dito ka. Kukuran ta ti kwa. Kukuran ta ti raisan. Yan, ganyan muna. Pakuan na natin. Tingnan lang natin. Para malagyan natin lahat ng punlaan. Tata, malabayan na natin malang.
Sana hindi uulan, okay lang na umambo-ambon, mas mabilis pa sisibol yan. Yung binhi natin, wag lang yung umulan na patak-patak na malalaki. Madideform yung ganda ng sinasabog natin kahit gaano natin iniingat-ingatan. Kung umulan ng malakas, makuha yan, magkumpu-kumpul. Ang kagandahan niyan, pag sakto lang yung sibol, hindi siya gaano na magmumove ng malayo. Unlike sa nagsasabog kayo, maraming nagsasabog na mga tagasaka dyan na malalaki na yung ugat ng palay ay lulutang yon, parang kwan yun, cotton. Kaya pupunta sa kanal. Yan, hindi pupunta sa kanal pag ganyan lang. Okay, ayan, panoorin nyo muna sila at kukuha tayo ng binhi. Ganyan. Dapat yung maayos yung kanal para madaling i-drain. Para pag nalubog kasi yan ng ilang araw, hindi nasisibol. Okay, tara na ulit. Ayan. Tingnan nyo, ang ganda nitong binhi. Tignan nyo yung sibol. Sakto lang, kadaling isabog. Okay, sharing is caring. Cut natin ulit. Na naman natin or panoorin nyo muna. O, sige. Okay, tara. Ganyan naman. Tapos ito, pag natapos na natin, padadaanan natin ito ng pwede yung saging or pato. Magsupot kayo para yung inapakan natin na nagsabog dito ay maganda yung daloy ng tubig.
Naiktan siguro ay hindi na pa. Ya. Kaya dyan. Ito, ramdaman lagi kinang palungan niya. Lawan ti problema nga baka na sa kanya, nakasipsisiro lang tayo. Nakasipsisiro lang tayo, yung niya pangulot tayo. Turing ka ng New Year na dyan ah. Ano nga rin di ah. No, go. Hindi. Na minsan man din, mano nga bulan na dyan ay. Ang gula papay numoy.
Tayo ni Buyay, okay, tinamaan ti kalman. Makakuha akin no Abortion namin ngayon na hina. Tapos di partner na nga natay kayang di may isa napan na pa-inject kano ti kwa tinang rugiya.
Baka napakanda mo tiwa. Tipis man ni ko tiga ni sabi niya robular.
One.
Yan na.
Ayan, mga lakatisin, sorry ko lang, adi basit lang ako ko.
Tilapia.
No, ana di madlaw re, talo lang, mga buka di sikit-sikit ko ka. Hindi na pa to bumayo, mapado mo.
May sa ti size na di baga.
Napintas. Tatakpan.
Do.
Yati, nagpipilo, sa panano din tayo na. Adi lang amin mo, di bakit naman na. Tukol dito yan tayo, hindi kami middle east, kaya sa init eh. Pintas si quality di ko na. Bagas. Kaya di ka, chok. Ingat dahil may kuha nga puraw na, tukol. Yung nga namin na di, ako, di matay. Oo, di ba?
Mga ka-agritipids, mga ka-farmers, kamannalon, kamagsasaka. Ayan, tapos na tayo dito. Ayan, uwian tayo, makapagpahinga na. Ayan. Mamaya, yung SL8 natin kasi nahuli ngayon, meron tayong ilinagay na kamang punlaan dito. Ito yung sa LP natin, ayan. Bali ilang kama yan? 1, 2, 3. Bali 10 kama. Tapos mahina naman yung kanong isa. Mga ilang kama lang linagay natin sa SL20H. Ayan, SL20H din ito. Yung 3, 4 ay para sa SL8H. Tapos yon, yung ampaw ng long pin, linagay lang natin doon para hindi na mahanapan pa ng tawag doon, daga at ibon. Yun na lang, hindi na natin binalutan yun, tinapkot ng carbonized. Kaya mapapansin nyo, yan, tignan nyo, medyo itim yung nakikita nyo dahil protection natin sa ibon at daga. Yan. Tapos yun, hindi na natin lalagyan para doon na lang sila pupunta sa ampaw na yun. At pag may sumibol man doon, pwede natin panghuli kung talagang mabibitin na tayo. Ganun. Kasi nandyan lang yung mga ibong bahay. Ang dami na naman kanina. Ayan, okay. Ayan na. Tapos, yung last na ginawa natin, may hinila tayo. Saan na ba yung panghila nandun? Nung natapos na natin ito, siyempre, yan, marami tayong apak. Pinag-apakan dyan sa gitna, barado yung pinakadaluyan ng kanal. Kumuha tayo ng bato na malaki dito. Ay, ito pala yung isa kasi dalawa itong ginawa natin. Ito. Para ma-actual ko na sa inyo. Ayan. Yung sakto yung bigat. Ayan. Tapos, ihilain mo dyan para Kahit man umulan ay sakto yung daloy ng tubig. Madidrain yung punlaan natin. Ayan, kahit may kuhol pa dyan, pupunta yung nakalusot na kuhol man, pupunta lang siya dun sa yan, sa kanal. Okay? At ang maganda dyan, buhayin nyo yung kanal para hindi titigas yung kamang punlaan natin. Ayan, sharing is caring. Ayan na. Mga ka-agri, tapos na. Pinapakita ko na sa inyo. Masaya akong ibinabahagi sa inyo. Andyan si Nakaldeng. Andyan si Pinsan James. So, kambing yung kuwan namin ngayon. Ayan. Andito si Ka-Agri Tipid PH. Andyan tumulong sa inyo sa anumang oras. I-PM nyo ako sa Facebook account natin. Kung gusto nyo may add sa group chat ng AgriTipid PH. At puntahan nyo yung YouTube channel natin, AgriTipid PH, at paki-like or follow, subscribe. Paki-subscribe nyo na kung gusto nyo, i-share nyo sa mga kakilala para lalo sa mga beginner, para naman matulungan natin sila maitaas ang ani nila at mapaganda yung mapalis yung kanilang ginagamit, masundan yung tamang proseso ng pagpupunla, ganyan kung paano palakasin ang ani. Okay, target yield natin 200 to 300 kahit kinukulang tayo ng binhi dahil nga kwan, hindi maganda ang sibol ng ibang binhi dyan, ay pipilitin pa rin natin palabasin yung magandang suwi. Ayan, tignan nyo yung kung paano tayo magsakripisyo kahit may nagpapatubig dito, may pang-trap tayo. Yan, dapat ganyan. Okay, maraming salamat. Bye bye. Happy farmer.